Happy New Year to all! Ayan guys, so na naka-ready na yung ating gagawing fruit salad. Ah, nakapamalengke na tayo. Meron tayong kaong. Ayan, merong Nestle cream, yung ating uh, fruit salad na sa dole.
Pate-pate na kayo man, nakakay kayo.
Ayan, at saka yung ating mga pinamiling prutas. Ayan na. Para sa ating mesa, mamayang alas dose ng ating gabi.
Na may tulo.
So, busy ang lahat. Tapos, eto, may problema tayo sa niyog na nabili ni Missus Medyo may katigasan na yung laman. So, kukunin na lang natin dyan yung medyo malambot. Uh, sinara na natin yung ating uh, fruit cocktail. Ayan, para hindi siya kailangan, huwag natin kunin yung sabaw ng fruit cocktail para hindi masyadong masabaw. Tapos yung ating mga nata de coco, ayan, dahil may dahil New Year or Pasko, ayan, may kulay sila, kulay red. So yan yung ating kinadkad na ano, uh, buko na medyo ano, hindi na masyadong malambot. Kinuha lang natin yung parte malambot ng ating uh,
Yan.
ihahalong ano,
Ano ito?
buko sa ating fruit salad. So yan, kailangan nating halu-haluin, mekos-mekos, and then ilalagay na yung ating uh, gatas na malapot.
Di ba ganyan yun eh?
Yan, no? Sarap niyan.
Ano ba?
Hindi siya masyadong matamis guys, sa uh, dalawang lata na ano lang, uh, gatas. Okay na yan, para hindi siya masyadong nakakaumay. Tsaka hindi maganda yung masyadong matamis sa ating katawan kasi nga alam naman natin.
Di ba tingin yun eh? Oo. Ito naman meron. Ay, may ito.
So yan guys, oh. Sarap. And then ilalagay na natin yung ating uh, Nestle cream.
Ito eh.
Yan ang ating pampalasa. Bumili tayo ng dalawang pack na Nestle cream. Tamang-tama. Tamang-tama yung timpla. Hindi siya sumobra sa tamis, sa gatas, sa Nestle cream.
Ano niya kanya tubig eh?
Kasi pag sumobra sa Nestle cream, medyo maa maasim siya. Kasi nga ano yan eh. So yung lasa ng ating fruit salad ay ano na nagtatalo yung uh,
Tulad ko ginawa ito, natin ito kaya ako mag-click ng tubig yung pinatapon mo, yung tubig, wala ko lang ito
uh, tamis at saka yung asim ng ating Nestle cream. So yan, nagka ano na yung ating fruit salad, medyo nagkatubig dahil dun sa inahalo nating mga ingredients na gatas saka yung Nestle cream.
Okay. Yan. Ano ito anak pala yun? Lagi tatakawin mo.
Then syempre hindi ko kumpleto yung ating uh,
Okay.
uh, fruit salad kung wala siyang cheese.
Halika!
So yan, hinihiwa-hiwa natin ng maliliit. Ayan.
Sabi mo muna po. Yan. Sabi mo muna dyan.
Para mas malinamnam, masarap. Ayan, no. Uh, kinakat natin siya into cubes para pagka kinagat mo yan, masarap siya, malasa.
Halika nga. Sabi mo, lagay mo nga sa basura.
So, busy pong lahat ngayon sa uh, araw ng New Year, yung paghahanda ng ating niluluto, ihahapag sa ating hapagkainan mamayang alas dose bilang pagsalubong sa bagong taon na twenty twenty-four.
Sorry.
So, kayo po ba, ano, naghahanda na po ba niya kayo niyan? Siyempre, lahat po yan meron pong handa. Kahit wala, kahit mahirap ang buhay,
Itapon mo ito ay baso. Iba yan. Kami ako paano kayo sa taas kay tating
talagang i- idaraos natin yung ating New Year. Ayan. O, diba? Napakasarap ng ating uh,
Oo, kasi yan anak mo ito.
gagawing ano, uh, minatamis. So, ayan, eh, ayan, hinahihiwa-hiwa natin kasi isang buong cheese yung ating inilalagay kasi hindi pa natin na i-prepare kanina.
Ay, ito kasi.
Kaya ngayon pa lang natin siya hinihiwa-hiwa ng cubes.
Ano? Hmm.
Ayan. Uh, mahirap pa lang gumawa ng ganito. First time ko lang maghalo ng ganyan ng uh, fruit salad. Ayan.
Kayo nag-aaway.
For family lang naman yan, yung ihahapag natin mamayang twelve ng madaling araw or umaga.
Kuman mo na yan. Wow.
Ayan si Missus Titikman niya. Naku. Sabi ko okay na yung lasa. Hindi niya makontrol yung sarili niya sa pagtikim dahil sobra ano, uh, tamang-tama lang yung lasa.
Eh,
Hindi siya matamis, hindi siya maasim. So ayan guys, oh. Hahalo na, lalagay na natin yung isang buong cheese dyan para masarap at malinamnam.
ay, ito pala. Ano ito?
Ayan naman, no. Ayan, ilagay na ni Missus yung ating paglalagyan ng uh, ating uh, hinalong ano, para ma-ref natin.
Wala, mas na kaya na kayo ni Jo. Ano ko di ko pa yun, sayang. Ito pa may ito ngayon. Wala, matabi niyo.
So ayan, eh, eh inano pa talaga yung laman ng lata kasi may mga gatas-gatas pa dyan nandiyan sa loob.
Hindi kakayo na.
Hindi niya talaga mapigilan yung pagtikim. Oh, yun na naman. Puro tikim. Ayan.
Ay, mo yung buhok mo kay ate.
So ayan guys, yan yung ating ano, fruit salad.
Oo, dali yung kikay-kikay niya.
Uh, Happy New Year po sa lahat ng mga ka-YouTube natin, YouTube family.
Yalo ya, Jo.
Ayan, thank you very much. Hindi ko na po matandaan kung sino-sino ay magsha-shoutout sana ako.
You know.
Kaso, malilimutan ko na po yung mga pangalan. Ayan, sa dami po ng ating mga subscribers dito sa YouTube.
So yan guys, so hindi ko pa natatapos hiwain yung ano, yung ating cheese na inilagay sa ating ano, uh, fruit salad.
Yan o. Kareta na yata eh. Eh. Sana ni kayo. Eh, nagtawani kang meto.
Yan, halo.
Limitan mo na.
Mekos-mekos na naman. Ayan, oh. Puro mekos-mekos, pero ang sarap niyan.
Kaya mo ko napakain niya.
So yan, titikim din ako. So yan, okay.
Ha?
Okay na yan. At ngayon, nililipat na natin sa Tupperware para maipasok na natin sa ating ref. Maipalamig. Ayan, oh. Yan, sarap. So yan guys, kung natatandaan nyo yung ibang ano dyan, yung kalahati ng ating binili dyan, uh, na-feature ko na rin dito sa YouTube yung binigay na ano, ng mga Cojuangco family, yung ano, yung uh, pang-salad din. So this time, ayan, gagawa naman tayo ng uh, plain na grahams. So yan, pinaghalo lang natin yung uh, tawag dito, yung all-purpose cream at saka isang latang gatas na cream na pang ano, na pang grahams. So yan, di natin alam kung paano natin ipupwesto yung ating mga uh, grahams na tinapay. Ang hirap palang gumawa nito. First time kong nag naglagay, ayan o, ang hirap ipwesto ng mga block. So kailangan marunong kang magsalansan. Ayan, bawat patong, ayan, lalagyan natin ng ano, ng cream.
Ah.
Yung hinalo natin cream, all-purpose cream, tsaka gatas.
Hoy, hoy, kalakas. Naan mo muna. Mainit na yung mantika.
Ayan, kailangan laging nakaganyan.
Nilagyan mo mantika.
Pagkatapos ng malagyan na naman ganyan, lalagyan na naman natin ng cream.
Oh, kumiyatang mantika.
Bali, alternate yung cream.
Ang karami.
Pagkatapos ng cream, yan, papatungan na naman natin ng grahams.
Marami ka dyan.
Ayan. So ito ay wala na pong ano, wala na pong uh, prutas, uh, plain lang siya.
Parang maraming kalat Puso lang natin.
Kasi natikman naman namin yan. Ayan guys, yung paggawa ko dyan, di na ako tumingin sa YouTube. Hindi ko na tinignan kung paano yung paggawa ng graham. Sariling ano ko na lang yan, wala na akong tinignan uh, tutorial.
Marami itong mantika dyan.
Ayan. Kaya nahihirapan ako kung paano ipopwesto yung mga hollow blocks natin. <laughs> Di bale, masarap yan, matamis. Ayan din yung speaking of tamis, hindi rin siya masyadong matamis, hindi rin siya masyadong uh, maasim. Kasi nga, ano lang, uh, balance yung paglagay ng ating ano, ng ating uh, cream, uh, yung all-purpose cream, tsaka yung gatas na kremo na pang
Na malagay ko na.
pang ano, pang grahams. Ayan.
Sige. Huwag man din yung siya kayo. Hey!
So yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat.
Ah, nag-away.
Happy New Year po.
Kaya mo pa.
Mahirap palang gumawa ng ganyan. Kailangan medyo malapad yung Tupperware natin gagamitin.
Mangita na kami laro.
Saka yung kwadrado talaga siya.
Pinapakain na. Pinapakain. Kayo na lang kami. Yan ang alam ko.
Kasi yung sulok nito, yung side nung ginawa nat ginamit nating Tupperware, hindi siya kwadrado. Hindi kagaya ng pinaglagyan ko ng ano, yung uh, cream.
O, dito mo na. Yan.
So yan guys, pagka na-rep natin yan at medyo malamig-lamig at nagkokon may konting yelo, sarap niyan. Happy New Year na lang po sa inyong lahat. Masaganang twenty twenty-four po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa YouTube. Ayan, sana makasweldo na tayo sa YouTube. Ang daming, ang daming update ni ni Y T, no, ni YouTube para sa atin, para sa kagaganda ng ating uh, account, uh, ating content. Marami siyang binibigay na pagkakataon para maka, magkapera tayo o makasweldo. Kaya sipagan lang po natin yung ating pag-upload ng mga videos, lalong-lalo na po sa short videos, kaya kailangan din natin mag-upload dyan.
Huwag kayo nag-away. Si Jacob na
So ayan, ang tagal palang ginagawa ng Grahams. Nagpapabili sana ako ng mangga sa misis ko para mango Grahams siya. May mangga, kaso wala daw manggang makita. So ginawa na lang nating Grahams, plain na lang.
Sa ko lalagay itong itlog, luto na.
Okay din naman yan, natikman ko na rin yan.
Tamo, gato.
Sa?
Eh, dyan sa pinaglagyan mo.
Ha? Sa?
Oo, sige. Kaya ka na.
Ayan. Tapos yung mata matitira nating ano dyan, matitira nating cream, uh, ipapatong lang natin dyan sa taas.
Oh! Mariosep! Si Mama naman eh.
Then nagdurog tayo ng ilang piraso dun sa gray, ah, grahams para yun ang gawin natin pang toppings.
Ito na, ito na. Yes, eh, yeah.
Ayan, siguro isang patong pa yan bago ilagay yung buong natitirang cream uh, sa atang, para sa ating grahams.
Dalawa kayo. Dalawa kayo sa akin.
Na?
Kami kami ito, may kachichiryani.
Yan, last part na lang siguro.
Manipis toppings mo na.
Busy ang araw na to sa atin lahat. May gumagawa ng kalamay, merong gumagawa ng mga ganyan, mga sweet food sa mga dessert. Ayan, kagaya ng ginagawa natin.
Ano po kunin mo na? Plato may sandali na. Nandiyan na lang, may plato din sa
Abala din yung mga bata. Ayan, nagtotorotot. So, ayan guys, natapos na tayo. Ayan, ilalagay na natin yung ating ano, dinurog na natirang grahams para dun sa toppings. Ibinuhos na natin lahat yung natira nating cream sa taas ng mga biskwit na grahams. So, ngayon yan. Last na lang yan. Tapos, ready to re ready to wrap na siya. Yan. Salamat po sa mga support. Yung hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please lamang po paki-subscribe na rin po at huwag niyo pong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na ina-upload ko araw-araw. Maging sa mga shorts video, huwag niyo po sila uh, kalilimutan. Yan, paki-subscribe, ah, paki-play na lang po yung mga YouTube uh, shorts natin. So yan guys, yung ating grahams, plain grahams. Yan, inubos na natin para mas makapal. Pag nagyelo yan o na lumamig ng maigi, masarap.